Daan na tinuro ko kanina, yun yung so yung daan dito guys, ito yung papunta ng dapat huwag ka dumaan dito pag umuulan. <laughs> Ayan guys. Good morning sa inyo mga ka-adventures, no? Panibagong taon. Yan, Happy New Year sa inyong lahat. Panibagong araw na naman at panibagong vlog na naman ang ating hatid ngayon, no? Ngayon ay papunta tayo dun sa sinasabi ko nung last vlog, no? Hindi ko maalala kung nabanggit ko, pero papunta tayo sa Sitio Baag View Deck, no? Maganda dun guys. At dadaan nga pala tayo, magsimula dito sa Mabalacat ay dadaan tayo sa New Clark City, no? Kasama na yung access road doon. Nandito tayo ngayon sa Barangay Dolores, Dolores pa to. Yan, Dolores, Mabalacat, Pampanga, no? Papasok na tayo sa, yan yung SCTEX, oh. Papasok na tayo dito sa lugar ng MCC, yan. Yan, oh, yan yung MCC. Yan. Yan, ito ay Barangay Tabon na to. Paglagpas natin sa tulay, no? Ito ay maganda ang daan, malapad. Nilaparan to eh. Today nga pala ay January 6, no? Yan yung Severo Mabalacat guys. Dito na tayo sa malapad na daan. Papasok na to ng Bamban. Sa bandang right natin, yan ang Fiesta Communities Tabon. Ganda talaga ng daan dito, oh. Yee-hee! Yan. Kung makikita nyo, malapit na tayo sa mga kabundukan, no? Yung lalakbayin natin mamaya is puro kabundukan guys. Ay, gandang bumirit dito, oh. So yan, dito papagas muna tayo dahil wala na tayong makikitang gas station doon, no? Pagas muna tayo dito. Mura dito eh, oh. So medyo magtatagal tayo dito dahil mag-isa lang daw si kuya yan. Yung babiyahin natin is 40 kilometers mahigit. Siguro makakadating tayo doon mga 12 hanggang 12:30. Itong gasoline station na ito ay malapit sa arko ng Bamban. Yan. Sa tulay ng Bamban. Bali, diretso tayo niya hanggang dun sa papasok ng New Clark City. Yan. Yan. Welcome to Bamban Tarlac guys. Yan oh. Yan yung view ng Bamban Tarlac pag ano, maliwanag yan. Pag bungad pa lang meron ng bundok. Dahil babae mayor nila dito, medyo girly-girly yung entrada nila. <laughs> Kulay pink. You know. Ito pa lang, solve ka na. So yun no, ganun lang kadali. Nandito na tayo sa Pag-asa, no? Sa Bamban. Dito ay puno ng pag-asa ng mga tao. <laughs> Malapit na tayo dun sa papasok sa New Clark City, no? Yung access road ng New Clark City dito sa Bamban, Tarlac. Naghahati yun, no? Between Capas and Bamban. Papasok dito ay marami ding magagandang lugar dito. Yan.
Sa bandang left natin. Sa susunod na vlog natin, doon naman tayo pupunta, no? So yun guys, no? Nakikita na natin yung papasok sa New Clark City, no? Yung New Clark City Access Road, no? Papuntang right is papuntang SCTEX, yung papuntang left ay papuntang New Clark City, no? So dito tayo dadaan. Subukan natin. First time kong dumaan dito guys. Yan. Alam ko pwede na dito eh. Yan, no? Pwede doon. Tapos pwede dito. Ikot lang tayo. Yan. Yan, no? Medyo maalikabok pa dito dahil walang ganong dumadaan. Explore natin yan guys. You know, para ka lang nag-expressway. Yan. Sana hindi tayo bawalan. Yan. You know, ganda guys, oh. Yan. Let's go, no? Diretso lang dito ayon sa ating Google Maps. Let's go! Ito, ang haba pala nitong daan na to guys. Yan. New Clark City. Alam ko malapit na itong palabas ng Camp O'Donnell Road. Pag nakalabas na tayo doon sa Camp O'Donnell Road, no, malapit na tayo doon sa daan ng papunta Sitio Baag. So iniwasan natin is yung Capas Tarlac. Iniwasan natin yung traffic doon. Yun, ito na pala yun. Ito yung gusto ko dito eh, lalapad ng daan, no? Yun, no. Paglabas natin dito sa Camp O'Donnell Road ay diretso lang tayo. Malapit na tayo niyan guys. Yan, ito pala yung Navy guys. Sa Navy ay merong daan papuntang Monasterio de Tarlac, no? Kung manggagaling ka ng Capas Tarlac ay dadaan ka sa Navy, yan. Papuntang Monasterio de Tarlac. Maganda din nun guys. Pasyal din tayo doon. Gusto mo mag-chill-chill dito, no? Kalimutan natin yung mga problema natin habang nagra-ride tayo, yan. Ito yung papalit, yan. Nature tripping. Road and nature tripping. Yan. Ride na may kasamang pag-iingat, no? Dahil sobrang ganda naman talaga ng daan dito, no? Mapapabirit ka talaga pero ingat-ingat lang guys. Yun, no? Dito na tayo sa tulay ng Camp O'Donnell. Alam, hindi ko sure pero alam ko tuloy lang Camp O'Donnell. Santa Lucia Petroleum. Lucia pa ba to? Hindi ko sure eh. Tignan na lang natin guys. So ayun guys, no? Dating natin dito, eh, meron tayong daan na dadaanan dito na papuntang right. Yun yung papunta ng Sitio Baag, no?
Mga kalahating oras pa, makakadating na tayo doon sa view deck ng Sitio Baag. Dapat kasama ko yung aking anak na fur baby. Ayan, si Sophia, shoutout sa'yo. Hindi ka nagising na maaga eh. Pinatulog ko na maaga eh, hindi nagising eh. Mainit na. Kung mainit na ganyan, ayaw ko sinasama yung aking bembem na aking fur baby. So ito guys, no, ito na yung Barangay O'Donnell. Welcome to Barangay O'Donnell. Malapit na tayong kumanan, no. Yung Sitio Baag pala guys ay sakop ng munisipyo ng San Jose. San Jose Tarlac yan. Malaki kasi yung San Jose guys. Kahit tignan nyo sa mapa. So dito ay marami-rami din yung bahay, no. So ayun guys. Ito na nga yung sinasabi ko na daan, no. Yan ay papunta pa ng O'Donnell yan. Ito ay papunta ng Sitio Baag. Ito lang yung daan na pag ano, yan, pa right side, no. Sana ay may makakainan doon, no, or mapagmemeryendahan. Yan. You know, I can feel it. I can feel it. Yan. Ganda dito guys. May madadaanan pa tayong tulay dito, no, bago yung tulay, yung daan na pataas lahat. Yan. Yun, no. Talaga naman kay ganda guys. Hindi sayang ang pagod natin. Yan, walang halong kalungkutan dito, no. Mayroon na palang gasoline station dito. Matagal-tagal na rin nung last ako nakapunta dito, no. Malapit na tayo doon sa tulay guys. Kung bagong gawang tulay dito, no. Napakaganda nito guys, promise. Yan. Solido. Tatanggihan nyo ba yan? Picture craving. Akalain mong nandito lang tayo sa Tarlac guys. Picture muna tayo dito guys. Tayo mag-picture muna dito.
Huwag ka munang umalis, please. Samahan mo ko sa aking pagtulog.
Napakapayapa guys.
Yayakapin lang kita, pero walang halong malisya.
So, tapos na tayo nag-picture picture, no. Itutuloy na natin yung biyahe natin, no. Ito ay papasok na ng Bueno, no. Bueno.
Ang pambagana, isasatgan
Diretso lang tayo dito guys. Paglagpas natin dito ay solid na akyatan talaga yung mararanasan natin guys. So napakagandang view. So yun guys, no, meron pang isang tulay dito, no. Ay, pataas. Yun, no. Dito hindi pa fully develop yung daan, pero may mga tapos ng daan dito eh. Nilalapad na lang nila. So yun, this way. Okay, so dahan-dahan lang tayo dito guys. Paakyat na tayo eh. So yung daan dito puro paikot guys. Para maging safe din sa mga motorista, no. Gustong gusto talaga nang pumunta sa mga ganitong lugar na may daan <laughs> ng mga trail. Diyos ko, mamamatay tayo doon guys. Hindi pwede yung ating motor tour.
Good. Solid. So yun guys, ito paakyat na to. Woohoo! Diyos ko. Hindi na masyado mahirapan yung motor natin dahil NMAX naman to. Magaan lang tayo guys. Solid sa ganda. Nakakamangha talaga yung daan dito guys. So yun guys, oh, makikita nyo yung daan na yun. Doon tayo pupunta. Malapit pa lang yun. Yun oh. Yun oh. Solid naman. Yan oh, dito oh. Dahan-dahan lang tayo dahil solid naman yung paakyat eh. Pataas. Solid ng pataas. <laughs> Nakaka-amaze talaga yung daan dito. Na nakakatakot guys. Pero worth it naman pag nakadating na tayo dun, no. Ito pa. Ito pa yun, no. May pababa, may pataas. Pero mas marami yung pataas guys. Parang nakikita ko na yung beauty ko. Yun oh, dun tayo papunta guys. Zoom out. Yun oh, doon. Yee! So ito yun no. Madami din nagra-rides dito guys dahil sobrang ganda ng lugar na to. Tapos ang lapad ng daan. Sila pababa na guys oh. Nagra-rides sila. Gilid. Gilid-gilid lang tayo dito guys dahil nakakatakot pag pataas. So yun guys, isa na namang tulay yung ating dadaanan. Medyo matagtag eh. <laughs> Medyo matagtag kasi yan pag semento. Yan, oh, dito may mga bahay pa. Siguro yung mga nagtatanim yan dito. Yan, dito yun. Dati hindi pa tapos tong daan na to eh. Ito yung sinasabi ko. Pag dumiretso ka dito, mapapadpad ka ng Monasterio de Tarlac. Yan, yung daan na yan guys. Sementado na yung gitna. Tapos pag dito, papuntang Sitio Baag View Deck, no. Itong daan na to ay papunta din ng ano to, kaso hindi pa tapos, papunta din ng Zambales to, no. Sa Botolan, Zambales yung labas ng daan na to. Dalawa yung, alam ko dalawa yung daan na ginagawa dito eh, na papunta Zambales, yung Sitio Tala Road, no. Nakalimutan ko na eh, ilalagay ko na lang sa Sitio Tala Road papuntang Zambales at saka itong Sitio Baag papuntang Botolan, Zambales din. Yan, mga access road to. Pag nabuksan yung mga daan na to, oh, magiging maganda na yung kalakalan papuntang Zambales, no. Hindi na sila iikot Pa-Subic, no? Hat. Iikot pa sila ng Subic o magpapangasinan sila, no? Bago nila yung mga goods nila lang inaangkat. Pero pag nabuksan to, madali na silang makakapunta sa Tarlac at saka sa Pampanga. Especially labas nito yung New Clark City, eh, makakapag-expressway silang agad. Yun, no? Medyo malamig na yung hangin dito guys. Medyo mataas na rin kasi to eh. Yun, no? Haba pa pala ng daan guys. Pero yan yung dadaanan natin. Isipin mo yan. Isipin mo may daan dito. Ganda talaga. Wala akong masabi. Yun oh. Yun yung Sitio Baag View Deck. Doon tayo pupunta guys. Solid kaganda. Sana hindi umulan, no? Kakakaba pag umulan. Tignan nyo naman. Yun oh. Intro pa lang yan. Akyat muna tayo dito. Yun oh. Yun oh. Wala pa tayo sa mismong view deck pero ang ganda na ng nakikita na natin guys oh. Ang ganda na ng nakikita natin. Yun oh, solid. Sulit na sulit. Yun yung Tarlac guys. Yun yung monasteryo oh. Monasteryo de Tarlac. Yan. So linapad pala yung daan na to. Dati kasi meron ng daan dito. 2 lanes pa lang. So ang ginawa nila, inilapad nila yung daan, no. Tapos nagdagdag sila ng mga ano sa gilid. Ano, yung mga concrete sa gilid. Dati wala yan. So under construction to. Yung Pinatubo is banda doon. Yan. Dun banda yung Pinatubo. Yung papasok ng view deck eh. Yan. Yun oh, dati wala pang kanal dito eh. Pupunta dito medyo ano lang. Rough road. Dali. Ay, hindi pa naman tayo flat. <laughs> Madulas lang yung daan. Nag-on yung TCS natin eh. Yan ako maglalakad ka dito yung daan. Pero pang sasakyan dito. Yan. Ito lang yung medyo kalungkutan dito. Hindi pa sementado yung papasok ng view deck. Ay. Nag-bounce bounce yung likod natin eh. Malamig yung hangin dito guys, no? Kahit na tirik yung araw. Yan, may semento na. Ito na yung pataas. You know? Wee! Wee! Pataas. Solid na pataas.
Kaya-kaya ng dalawang tao to, no? Na may angkas. Kakatakot eh. Oh. Eee, Diyos ko, nakaka-nervyos. Yun guys, nandito na tayo sa Sitio Baag, no? Yun, no? Yun yung papunta ng Botolan. Park muna tayo dito. Yun, oh. Ito yung sinadya natin dito guys eh. Napakagandang lugar. So diretso na tayo dito. So ayun guys, ang ganda dito. Mahaba na po ba yung daan papuntang ano doon? Papuntang Botolan to, di ba? Hanggang doon pa lang po. Pero inahati na yung mga, wala pa. Matagal pa siguro yan, no? Di ba may pagkatapos dito may tulay? Yun yun, no? Ah. Nung last na pumunta ako dito, sa baba pa kami dumaan. <laughs> Tapos wala pa semento. Ngayon sementado na, no? Nagkasira-sira na yung mga kahoy dito, oh. So ayun guys, saan kasi makikita yung Monasterio de Tarlac dito? Kikita mo dito yun eh. Ayun. Ayun yung Monasterio de Tarlac. Yung daan niya is pa ganyan. Sadyang kay ganda. Magpipicture muna tayo. Sulit na sulit yung biyahe natin guys. Malapit na si Jesus, oh. <laughs> Yun, no, yung mga nagpupunta po dito, no, yung mga basura nyo, pakilinis lang. So dati hindi naman sira-sira yung ano dito eh. Sira. Isa sa mga matataas na elevation yun dito. Kaya sikat din to sa mga ibang vloggers eh. Pumupunta sila dito. Especially may camping site ata. May camping site doon na ba? May camping site doon. So pwede kayong mag-camping doon. Ah, wala lang tayong drone eh. Pero pwede tayo magnakaw ng drone, no? Pakikita natin. Yan. So ayun guys, no? Ito yung ganda ng Sitio Baag, no? Pag may oras kayo, try nyo pasyalan. Yung daan na tinuro ko kanina, yun yung papunta ng Monasterio de Tarlac. Yun, no? Tignan nyo gaano kababa lang Monasterio de Tarlac, no? Mula dito, no? Kitang-kita mo yung taas niya. Tsaka most part ng Tarlac makikita mo na dito guys. Ay, may ginagawa pang mga bahay doon, no? Mga pabahay para sa mga katutubo na nakatira dito guys. Maya konti ay aalis na tayo, no? Hanap tayo ng pagkain sa baba. Ayan. Kaya merienda lang naman guys. Tapos uwi na tayo. Yan. So yan, hanap muna tayong makakainan. Kuya, thank you. Dakal po salamat. <laughs> So yun, no, yung importante dito eh, Pag turista ka, yung kalat mo ay dalhin mo pa uwi. Yan. Hanap tayo ng meriendahan sa ilalim. Sitio Baag View Deck. Ito na yung nakakatakot na part guys. Sandali lang. Yung pababa. Sana yung mapaganda pa nila lalo yung lugar dito, no. Yun dito dapat maganda yung brake mo dito. <laughs> Solid na pataas to guys. Solid na pababa din yan. Ibay na tayo sa Sitio Baag. Hanap lang tayong may inuman na soft drinks. Yan. Ano, dito tayo nadulas kanina eh. Bounce bounce tayo oh. So dyan nakakatakot. Talagang kalungkutan pag nadulas ka dito ay. Yung sinasabi kong camping site kanina, dito lang yun eh. Yun oh. Yan, pagkababa mo lang doon sa view deck yan. RDC campsite yan. Bili tayo ng ano dito. May inom. Pabili po. Magkano po? Tsaka ito ko yung emperador nila dito no. May green tsaka may red. <laughs> Yan guys no, yan. Yung nakikita nyo yung daan ay papunta ng Botolan Zambales yan no. Pag natapos yan, malaking bagay yan talaga. Tinibag nila yung daan dito. Dati sementado na yung daan dito eh. Tinibag nila at ano nila, inilapad no, yung daan. Mukhang tapos naman na yung daan doon. So dinaanan namin to, halos hindi pa sementado dati. Kanda dulas-dulas <laughs> kami dito. Huwag kang dumaan dito pag umuulan. Kasi sadya nakakatakot. Tapos na yung tulay. Ito yung tulay na sinasabi ko guys. Ang problema niyan, pagpaakyat na tayo. Prone sa landslide to. Pag dumating yung tag-ulan. Dati dumaan kami dito sa baba. Ngayon tapos na yung tulay. At ang ganda. Saan naman dito? May pataas. Ano, malayo-layo na rin pala yung ano, natapos dito. Dati hindi pa sementado to eh. So ayun, hanggang dito lang yung ano, yung sementado. Eh, pero may tapos ng tulay dun, no? Tignan nga natin. So ayun guys, no, medyo bumilis na yung trabaho dito. Alam ko dumiretso pa kami dito eh. Nandito yung madulas noon kasi umulan nga. Yan oh, tinapyas na yung mga bundok. Pero mahaba pa at nakakatakot na.
Sayang oh, may drone sana tayo dito guys. Pag nagka-drone tayo sa talaga namang makikita natin yung ganda ng lugar talaga. Mahaba pa yung gagawin nila pero at least may natapos na. Haba pa ng daan dito oh. Alam ko dito kami nakapadpad nun eh. Layo pa pala. Para makakadating na ako ng Zambales nito. <laughs> Naka-enjoy oh. Kung saan ang trail bike yung dala natin. Kaso wala tayong mahihiraman na trail bike oh. Yan yung daan lang talaga kalungkutan. So siguro ito ay tatapyasin to. Ito ay ginagawa pang daan. Huwag mo susubukan. So guys, yun. Hanggang dito yung daan, no. So yun guys, no. Hanggang dito na lang yung, hanggang dito pa lang yung natatapos nila, no. Na hukayin. Pero hindi pa sementado. Dito sa Sitio Baag, ano, hindi pala. Capas Botolan Road, no, via Sitio Baag, dadaan to ng Sitio Baag. So ito siguro aakyat pa doon. Baka aakyat pa yung daan dyan. Dito banda. Yan, ito ang kagandahan ng pauwi. Yan, no. Yan guys, oh. Comment kayo kung saan tayo pupunta next time, no. Meron na akong ideal na lugar na pupuntahan next time. Pero mag-comment pa rin kayo para in the future mapuntahan natin yan. Kung kaya natin. <laughs> So yun guys, di naman bitin yung ating adventures for today, no. So siguro hanggang dito na lamang ang ating video, no, para makapag-edit na ako, ma-upload agad itong video na to. Maraming salamat sa pagsama sa aking adventures. See you sa next vlog. Maraming salamat guys. Peace!